Yo, what's up mga kalakay? Isang magandang araw po sa ating lahat. Kagagaling lang namin sa dalawang pwesto namin. Uh, tinignan namin kung ano yung kalagayan. Yan. So buwan na po ngayon ng August mga kalakay. Ito yung pinakamalalang buwan ng ating pagninegosyo. Matirang matibay, sabi nila. Yan, kasi ito yung pinaka uh, mababa ang sale natin sa buong taon. Taon-taon po yan. Kaya nasabi natin na ito yung pinakamalala. So nasa panahon tayo ng lean season mga kalakay. Ano po yung lean season na tinatanong ng iba? Marahil ay mga bago pa sa negosyo. Ang lean season po kasi kahit uh, hindi mo maiiwasan, kahit anong gawin mo, talagang mahina ang negosyo mga kalakay. Lalo na kung kayo po ay mga bago pa lang sa negosyo, ay talagang mararamdaman nyo yan. At yung iba dito sa lean season na to, from June, July, August, maraming humihinto, maraming nag-give up mga kalakay. Kasi sa sixteen years na namin na nagninegosyo, talagang uh, kabisado na namin yung mga uh, panahon ng ating uh, uh, negosyo. May mga panapanahon kasi, may lean season, may peak season mga kalakay. So nasa lean season po tayo. At actually, ito yung uh, August na pinakamalala. Uh, next month, September, yan, magsisimula na din na medyo mag-iiba yung ihip ng hangin mga kalakay. Lalo na yung pagka narinig na natin yung kan kanta ni kanta ni Jose Mari Chan, yun, medyo nakakapagbigay ng uh, nating Tagalog yun, mabang-arang ka.
Malamig ang <laughs> simoy. Let's sing Merry Christmas. The happy holiday.
Mabang-arang ka to'y pusom nati Ilocano. Ah, oh, sumasaya yung pakiramdam natin pagka naririnig natin yung kanta ni Jose Mari Chan.
Parang sumasaya yung yung ano, parang sarap ba sa ano.
Kapag ka nagsimula yung berber na month ay doon nagsisimula yung uh, peak season mga kalakay. Pero sa first week, second week ng September ay hindi pa. Hindi mo pa mararamdaman yung uh, paggaan ng negosyo natin.
Kasi sa September, sabi sa Ilocano, pag panagdadawa.
Mm. Well, na uh, August, September pa nagdadawa.
Panag panagdadawa te palay.
Oh, yung ano kasi uh, September, yun yung nagsisimulang lumalabas yung uh, bunga ng palay.
Lumalabas yung bunga. Bunga ng palay. Yes.
Yan, ang tawag dito ay panagkakamas.
Panagkakamas?
Oh, yung uh, nili, nililinisan yung palay para lalong lumaki, um, uh, uh, dumada, dadami yung kanyang uh, hindi lang bunga, yung anak ba, para dadami yung magbubunga.
Hindi ba panag... Hindi. Bunga. Ay, ganun ba yun? Oh.
Yun. At Uh, hanggang third week ng September, talagang medyo mahirap pa mga kalakay. Pagka la, last week ng September, yun na, medyo magsa, magsisimula na yan.
Medyo makahinga-hinga ka na.
Medyo makahinga-hinga ka na. October yan. Ah, doon na, makakahinga na tayo ng October mga kalakay. Pero as of now, August pa, ay uh, expect na natin.
As of now, habang ano pa, mahina pang tinda, yung mga hindi pa po nag-a-avail, mag-avail na para tama-tama paglakas na ng ano, tinda, o di kikita na.
Hmm. <laughs> Oo ah.
O kaya mag-avail na kayo mga kalakay.
Mag-avail na ng one K package natin.
<laughs> Mag-avail na kayo. Mm.
Tamang-tama pagdating ng Ber months ay yan ang pinakamagandang uh, panahon para mag-open ng negosyo mga kalakay.
Tamang-tama. Oo. Oh, kasi pag November, December sila mag-a-avail, eh magpa-practice pa sila noon. At least nung pagka ngayon, o di expert na sila pagdating na ng September, October, November.
Mm-hmm. Oh, siyempre pagka magnegosyo ka, practice-practice muna ng pagluluto ng uh, pro- proseso ng negosyo.
Mm.
Tsaka natin gawin yan pagka nakapaghanda na tayo, makabili na tayo ng mga gamit, makahanap na tayo ng magandang pwesto, ayun, pwede na tayong magsimula mga kalakay.
Tama-tama. Mm.
Basta siguraduhin nyo lang mga kalakay na masarap ang inyong recipe ng friedchicken. Kasi kung hindi masarap, yung parang okay lang, ay may tendency na hindi ka tatagal sa negosyong ito. Kasi biro mo ang daming mga kalaban. Napakadami mga kalakay. Ang kalaban namin dito sa bayang ito, mga trenta siguro. Lahat ng barangay linagyan, linalagyan nila sa bayan. Uh, mahigit sampu yung kalaban natin sa mismong uh, pwesto natin, magkakalapit. Meron pa nga yung sa isang bayan eh, katabi mo. Katabi mo yung tatlo na kalaban. Kaya dapat masarap ang recipe. Ayan, nandito na tayo sa bahay mga kalakay. So, may isang uh, katanungan na dapat nating sagutin na makakatulong sa ating mga uh, kalakay dyan. Kung ano ang gagawin ba natin, magandang gawin para mapaghandaan yung pagdating ng lean season. Dahil talagang hindi mo maiiwasan talaga ang lean season eh. So ano po yung dapat natin gawin? So ganito po. Yan, nagmamaniobra ako eh. Yan.
Bago pa dumating yung lean season, ay mag-ipon na tayo ng ating uh, puhunan mga kalakay.
Back up capital.
Back up capital, yun yung tinatawag na back up capital. Ano ba yung back up capital? Ayun po yung uh, itinatabi natin na hindi natin ginagalaw at gagalawin lang natin pagka dumarating yung lean season na tinatawag.
Kung kinakailangan.
Yan. Kung kinakailangan. Kung mayroon tayong emergency fund sa ating pamilya, mayroon din backup capital para sa negosyo mga kalakay. Yun ang dapat natin gawin. Yan. So nakarating na tayo dito sa bahay. Sana nagkaroon kayo ng idea dyan sa ating tinalakay ngayon na tungkol sa pagninegosyo ng fried chicken mga kalakay. So hanggang dyan, mag-ingat po tayo. Tuloy-tuloy lang po ang negosyo. Kanto Fried Chicken. Okay, bye-bye!